Nandito na po kami sa Tikub Lake. Ayan po. Marami ng tindahan. Ayan po yung Tikub. Ayan po. Ayan. Parang pwede na rin pumunta rin sa kabila ron, no? Ito na po yung Tikub Lake. Pinagaganda na po nila. Ayan po, maganda na ang pasyalan. Marami na rin pong tindahan dito. Ayan. Napakaganda na po dito. Punta na po kayo dito sa Tikub Lake.